Akalain nyo nga naman mga kainags, ano? 10 taon na pala ako rito sa trabaho natin, ano, mula nung bumalik ako rito. Bumalik ako rito June 1, 2015. Nung nakaraang June 1, 2025, abay, <laughs> 10 taon na pala ako mula nung bumalik. Kasi dati, noong 2011, na-hire ako rito eh, sa trabaho natin. After 2 years, kasi nga naghahabol tayo ng permanent residency natin, application, eh hindi tayo nabigyan ng dito ng ano, no, ng permanent residence natin dito sa trabaho natin. Kaya naghanap ako ng iba, napunta ako sa Boston Pizza. So nung na-PR na ako, ulitin ko ulit doon sa mga hindi nakapanood, ano, at doon naman sa mga nakapanood na <laughs> ng mga vlog ko, inuulit ko lang ngayon para sa mga bagong subscribers, viewers natin. Yan. So 10 year anniversary ko na, ganun kabilis ang 10 taon. Grabe. June 1, 2015. Parang isang linggo lang ang lumipas eh, no? Pero 10 taon na pala, grabe, ang bilis. Yan, nung April 11, 2011, pumwesto pa ako dyan, oh. Diyan pa ako pumwesto dati, oh. Yan, dyan ako pumwesto dati. Dito, dito. Tapos nagpa-picture pa ako rito eh. <laughs> Diyan nagpa-picture pa ako dyan, ano. Ngayon, nagtatrabaho pa ako nun sa AMW, nakaka-resign ko lang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pa-picture pa ako dati dyan, no? Bago pa yung jacket ko noon. Tapos yung sunglasses ko noon, nabili ko sa ano yun, eh, nabili ko sa Canadian Tire, $25. Sobrang mahal na sa akin yun. Sobrang, sobrang mahal na mahal na. Very expensive na para sa akin. <laughs> Pero ngayon, syempre naman, iba na ang sitwasyon ngayon mga kainags, ano. Nakaiya pa, kinayupa ka. <laughs> Uwi na tayo mga kainags, ano. Tapos ito maganda ngayon, ano. Binigay na sa akin yung 10-year plaque ko. 10 years plaque ng serbisyo ko rito sa ano, no, Gordon Foods. Yan. Marami nga nagugulat eh, bakit daw 10 years? Hindi kasi sinama, sabi ko hindi sinama yung mga, nung nag-resign ako, hindi sinama na yung mga pinagtrabahuhan ko rito. 10 years mula nung bumalik ako, tapos ngayon, yun lang yung binigay. Pero yung seniority natin, same pa rin mga kainags, ano? Same pa rin yung seniority natin mula nung dumating tayo rito, mula nung nagtrabaho tayo dito nung 2011, yun pa rin yung seniority na binigay sa atin. Ay, nako po.
Ano 10 years?
10 years yan. So mga kainags, ano, sabi ko nga sana pera na lang. <laughs> Ano?
Dapat may ano, may reward na.
Ito lang. Wala, walang cash. Ito lang, yung plaque. 10 years, akalain mo, 10 years. No?
Daig pa, daig pa pala kita.
Ano, ba't sa'yo? Ano sa'yo? Ano yung sa'yo?
Hintay ko pa.
Oh, 10 years ka na ba? Kala ko naman meron na. Ano ba pag meron? Pag nag 10 years ka sa trabaho mo, ano meron sa inyo?
iPads ata eh.
iPad?
Ba, back iPad o i1?
Apple.
<laughs> Bilis, no? Parang kailan lang nag-a-apply ka lang doon, sinasamahan lang kita, nag-a-apply ka lang doon, no?
10 years na ako sa July.
Tapos, 2015 yun, nung na-hire ka ron. Grabe, ang bilis, no? So, 2059, mga kainags. So, kasi si Mahal na Reyna, sinamahan ko lang dati. Sabi ko, mag-apply ka doon sa restaurant, yung pinagtatrabaho niya ngayon. Pagpasa niya ng application, nabasa yung kanyang credential, no? Chef pala siya. Nagtapos ng culinary. Talagang in-interview ka agad siya. Sabi sa kanya, hired. Hired ka kaagad, di ba?
You hard.
Siya. Hired ka agad siya. Bilis, lupit, no? Iba talaga pagka may ano, no? Kasi eksakto naman, nung nag-apply ka sa kanila, nangangailangan sila ng cook, yung talagang marunong talaga, may mga alam talaga sa mga herbs, something, something, kabayong bundat like that, no? Mano? Yeah. <laughs> So, hanggang ngayon, si Mahal na Reyna, oh, doon pa rin nagtatrabaho, mga kainags, ano?
Uy,
At masaya naman siya doon. Yan, oh, mga aso natin, teka muna. May tinatahulan, dali lang. Amoy marijuana, amoy marijuana. Amoy marijuana sa bakuran natin. Mukhang may mga kapitbahay tayong tumitira ng chongki, ah. <laughs> So by the way, mga kainags, ano, kung nakikita nyo to, sinusuot ko, although nakasikat si Haring Araw, eh gusto ko lang ipakita sa inyo na itong suot kong jacket na to ay nabili ko to 2011, mga kainags, ano, nung nagpa-picture tayo doon sa harapan ng kumpanya natin. Ito yun. Hanggang ngayon ito yun. Although warak-warak na siya, di ba? Ilan taon na ba? 14 years ago na, no? Hanggang ngayon suot-suot ko pa rin, mga kainags, ano? At believe it or not, yung suot na salamin ko nung nagpa-picture ako sa harap ng kumpanya namin ay hanggang ngayon ay buhay pa rin, mga kainags, ano? Eto, yan, no? Kita nyo naman yan, walang tatak yan, walang brand yan, no? Pero ang importante niyan, buhay na buhay pa rin hanggang ngayon. Ang nawala lang siguro yung buhok ko nung time na yan, ano, dito sa bunbunan, kasi nung medyo may konti-konti pa akong buhok dito eh, nung 2011, ano? Pero ngayon talagang tuluyan ng nagtampo dahil sa lakas ng hangin ni Inags, tinangay na. Yan. <laughs> Ang mera. So ito, mga kainags, buhay na buhay pa, no? At itong salamin na to, nabili ko to sa Canadian Tire sa may Spruce Grove. Alam niyo kung magkano bili ko rito? $25. Sobrang mahal na mahal na yun para sa akin nung time na yun. Kasi nga isa tayong temporary foreign contract worker. Eh kasi sabi ko, mahilig ako maglakad, eh kailangan kong bumili ng proteksyon mula sa araw habang naglalakad tayo para hindi tayo mahirapan, di ba? So ito na nga yung binili ko. Hanggang ngayon, buhay pa rin. Ganyan ako magmahal sa mga pinaghirapan kong bagay, mga kainags, ano? Talagang inaano ko to, may malaki ang sentimental value nito sa akin at malaki ang naitulong nito sa akin. O, di ba? Habang naglalakad tayo hanggang ngayon, way back in 14 years ago, di ba? So ito, Tour of France ang tatak niyan. Pero ngayon siguro ano na to, mahal na to, siguro mga nasa $50 na, doble na ang presyo nito ngayon, ano? Sa mga Canadian Tire. O, <laughs> di ba? <laughs> Hindi ko pa kaya makabili dati ng ano eh, ng mga Ray-Ban, mga Costa. Alam niyo yun, hindi ko pa kayang ganun, mga Meta eyeglasses, Meta sunglasses, hindi ko pa kaya nung time na yun eh. <laughs> Nag-iipon pa lang tayo, nagsisimula pa lang tayo nun eh. Pero ngayon syempre, sabi ko nga sa inyo eh, unti-unti nabibili natin yung ating mga gusto, mga inaasam-asam na magkaroon tayo sa buhay natin kahit papaano, dahil ang ating misyon sa buhay at sa ating pamilya ay salamat sa Panginoon, natapos na rin. At hindi lang yun mga kainags, ano? Kasi dati habang naglalakad tayo, nakikinig tayo ng music eh. At hanggang ngayon, buhay pa rin yun at umaandar pa rin hanggang ngayon. Ito yun mga kainags, ano? <laughs> Lalagyan ko lang dito ng saksakan ng headphone, lalagay ko sa tenga ko, umaandar na, ayos na, solve na solve na ako hanggang ngayon. Meron battery eh. Bibili ka lang ng battery, tatanggalin mo yan, ha, dito. Tatanggalin mo yan, lalagyan mo ng battery, diba? Habang naglalakad, suot ang salamin, pag ganun-ganon habang naglalakad, no, kahit na ilang kilometro na yung nalalakad natin nung araw na yun, masayang masaya na ako nun pagka day off ako sa trabaho. Kasi nga closed work permit tayo, hindi tayo pwede magtrabaho sa ibang kumpanya. So ayos pa rin to eh. Hanggang ngayon, pag pinapatugtog ko to mga kainags, ano, bumabalik ang mga memories nung ako isa pang temporary foreign contract worker nung nagtatrabaho pa ako sa Spruce Grove, Alberta, Canada sa AMW. Yan. <laughs> Nakakamiss lang, no? Papalitan ko lang ng battery to. Gagana na to mga kainags, ano? Hanggang ngayon tinatago ko yan eh. Memories, memories, sentimental value. Ay, ito pa nga nila prinsesa natin, ano? Nandito, nabisita sa bahay natin. Nahulog, ano? Barbecue tayo bukas na te. Bangus, bangus naman. No? Bangus naman bukas, ano? Sa barbecue natin. Tama-tama. Dumating na yung in-order ko sa Amazon eh. Ano? Starbucks tayo, tagis mo? Ano kinukuha mo dyan? Bigas? <laughs> Ba't kumukuha ka ng bigas dyan? Wala ba kayong bigas sa inyo?
Ubos na.
<laughs> Ang bihira. Wala ba kayong pambili?
Meron.
O, ba't kumukuha ka ng bigas namin dyan?
Eh,
<laughs> Ang bihira. <laughs> Bihira eh. Pupunta lang dito para manguha ng mga ano ah. Bigas, ulam. May ulam kayo. Nandito ang daming ulam oh. <laughs> Bihira. <laughs> Kita mo ilaw? May ilaw dyan ah. Huli ka. <laughs> Ma!
Meron pa.
Ma! May nangungupit ng bigas mo rito. Bihira, dadalhin sa bahay nila. <laughs> Hindi, okay lang yan. Kuha ka ng ano, kaning puti. <laughs> Nahiya ka, no? <laughs> Ay, ra. Kala ko naman pumunta ka rito para bisitahin kami. Yung pala para <laughs> manguha ng bigas namin dito. Eh, bigas namin hanggang ano pa yan? Isang buwan pa yan. Bihira, mukhang magiging 2 linggo na lang. <laughs> Tikman natin tong ano, yung niluto, yung ginawang Graham ba to? Graham ng bunsong prinsesa natin, mga kainags, ano? Yan, ako mahilig mag-bake yun eh. Grabe, sarap. Tama-tama lang yung tamis, no? Panalo, panghimagas talaga, oh. Dessert na dessert talaga, oh. Kita niyo, mga kainags, oh. Top. Natikman mo yung Graham ni Glenn?
Hindi, sa kanya yan eh.
Sarap. Kaya mo na. Ano na naman ginawa mo? Itlog! Ang bihira! Ano ba yan? May bigas. May itlog. <laughs> Ang bihira. Ano na? Ano na naman yan? Ay, hira. Ang bihira ka. Wale, sige, kumuha ka lang dyan. Mag-grocery naman kami bukas sa mama mo eh. <laughs> Kaya ako lagi yung pinagbibintangan dito eh. Yung bihira. Na may mga nawawalang pagkain eh. <laughs> O sige, ingat ka ha. Ingat ka ha. Ate, ingat. <laughs> Ah, akala mo walang tao sa bahay ha. Ay, bihira. So pagtapon natin ng kahoy, no? Nandito si panganay. Akala niya hindi agad ako babalik eh. <laughs> Punta natin. Te! <laughs> Ay, hira naman talaga. <laughs> Balik ka uli, ha? <laughs> Tawa siya. Bihira. <laughs> Ang bihira naman, no? So, alam nyo mga kainags, ano? Okay lang sa atin yan, ano? Anak naman natin yan, eh. Tsaka, syempre, nakikita natin sa kanya kung ano man yung ginagawa niya ngayon. Eh, nagawa rin natin yan nung kasing edad niya tayo, nung tayo'y wala sa poder ng ating mga magulang. At least, kahit papaano, wala sila sa poder ng kanyang magulang, eh, nare-realize niya kung paano kahirap mabuhay sa mundong ito na pag hindi mo pinaghandaan, ay talaga namang mararanasan mo <laughs> ang mamalimos, mararanasan mo ang mangutang sa iba. Kaya yan, lagi ko sinasabi sa kanila, lagi niyong paghandaan ang kinabukasan ninyo. Mag-save kayo ng pera, mag-ipon kayo. Pero gusto ko rin yan, mga kainags, ano, na nararanasan nila yung hirap kahit papaano para, di ba, matanim sa utak nila, maranasan nila, ma-experience nila at maisip nila na talagang mahirap kapag walang naitabi at walang or na walang naimpok Na savings. Di ba mga kainags? So dapat talaga importante, mahalaga, diskarte sa pera, diskarte sa buhay, sa malinis na paraan, sa magandang paraan. Di ba? Mag-save ng pera kung sakaling kulangin, at least may madudukot. Eh ang problema, baka meron namang savings yung panganay na prinsesa natin. <laughs> Tumitira pa ng bigas at mga itlog dito sa bahay natin, no? <laughs> Pero okay lang yan mga kainags, walang problema sa atin yan. Naintindihan natin yan kasi nga sabi ko sa inyo, kahit ako, naranasan ko rin dati anong bata ako. Pambihira. <laughs> Hindi, nagulat lang ako, no? Mga kainags, ano? <laughs> Basang-basa ko yung mga galaw, mga body language ng ating panganay na prinsesa eh. Kasi ganun din ako, ginawa ko rin yung kaya alam ko rin. <laughs> Hindi ko man nakitang kumuha ng itlog, pero yung body language at saka yung mukha ay <laughs> nabasa ko kaagad. Kasi nga ginawa ko rin yan dati. Bihira naman, no? So anyway, <sighs> tara, tuloy natin ginagawa natin. Ganda na ng mga bulaklak ng mga harapan ng bahay nila, oh. Ayun, oh. Wow, tsaka yung mga dahon malalaki na, no? Malalapad na. Oh, ganda ng mga bulaklak, oh. Grabe, ang ganda talaga tingnan, no? Iba talaga pagka malapit na yung summer natin. Wow, buti pa ang puno. Nagkakaroon ng mga dahon pagdating ng summer, no? Sana all. Yan. <laughs> Bibili lang tayo ng pizza mga kainags, ano? Wow, ayun po, ang gaganda ng bulaklak dun. Lalaki, oh. Grabe, ang gaganda, oh. Colorful na colorful, no? Ayun, oh. Oh, Panginoon, ang gaganda. Ah, ito na yung hinukay nila, oh. Ah, parang pinatag, ano? Dati malalim to, eh. Oh, parang pinatag yun, oh. Doon tayo bibili sa Pizza 73. Oh, ang bango nung nilulutong manok. Makabili nga tayo ng manok. Ayan, dito tayo. Iyon, mga kainags, ano? Ito na yung ating in-order na, ano, pizza. Wow, beautiful day. Ano to eh, pizza at saka chicken wings. Yan, plain chicken wings. Nako, tamang-tama. Merienda natin ngayon, ano? Gutom na gutom tayo. Matagal-tagal din tayo hindi nakakain ng pizza, ano? Kailan ba tayo huling kumain ng pizza? Way back in December or November. Kasi huli akong kumain ng pizza. Nung na-hospital ako, hindi ako natunawan. Dami kong kinain nun eh. <laughs> Hindi ako natunawan, pambihira. Pag mula nun, hindi na muna ako kumain ng pizza. So ngayon, kakain ulit tayo kasi nagutom ako eh. Bibili sana ako ng pandesal. Kaya lang ayoko na mag-drive. Bibili na tayong pandesal, magdadrive pa tayo. Bakit kasi hindi pa nauso rito sa Canada yung may mga naglalako ng ano eh, no? Naglalako ng pandesal or mga tinapay. Para dadaan na lang sa bahay natin, ano? Tatawagin na lang natin. Ha. Bango ng chicken tsaka ng pizza, bagong luto. Home time! Yan, tapos meron na rin tayong coffee rito mga kainags, ano? Nako po, nauna ko, nauna, una, una ka pa sa akin ko talaga. Buksan natin.
Kailangan sirain. Yun! Ba't ganito? Sabi ko chicken wings, hindi tayo nagkaintindi. <laughs> Nuggets yung naibigay sa akin, yun. Pero anyway, okay na yan mga kainags, ano, kaysa wala. Pero chicken wings yung sabi ko eh. Ayan, ito naman yung pizza natin, no? Wow, kain tayo. Panginoon. Sarap. Sarap. Subukan natin to. Sarap. Bagong luto. Itong dalawang pato na to, lagi ko nakikita to dito. Ah, kasi ano, siguro dito kasi may mga pagkain ng ano dito, yun, no? Pagkain ng ibon sa may puno. Kaya lagi nandyan yan, naghahanap ng pagkain, yung dalawang yan, no? Lagi nandito yan eh. <laughs> Ah, may aso, ayun pala may aso. Tapos Sayo, ginagala natin si Sayo, ano? Sayo kami. Tayo. Grabe yung bango ng bulaklak na to mga kainags, oh. Sobra, amoy na amoy ko. Bango talaga, grabe na talagang yung amoy niya, ano eh. Nakakahalina. Ano tawag doon? Kaakit-akit. So ito mga kainags, ano ito? Ano yan eh, puno ng mansanas yan eh, ano. Dito tayo, pagka namunga yan, dadaan tayo dito, kunwari pinapasyal natin yung mga aso natin, tapos ba, dudugas tayo. <laughs> Yun. Ang bihira. May masamang balak talaga yung walang hiya eh, no? Salbahe talaga eh, no? <laughs> Dito tayo sa harapan ng bahay natin mga kainags. Nako, kikita nyo ba yung mga nakikita ko? Ayan, no? Gusto ko magbawas ng ano, ng mga dandelion dito, kahit konti lang, mabawasan lang natin. Pangit tingnan eh, no? Kita nyo, no? Ayan mga kainags, oh, may mga nabunot na tayo, no? Ayan muna, at least nabawasan lang natin. Nakakapagod din eh. Laging nakayuko. Ah, nakaluhod. At least nabawasan. Ah, yun na yung ano, yun na yung araw natin, ano? Palubog na. Ay, mga sinampay ko. Ayun, oh. Ayan, oh, zoom natin. Zoom. Ayan, oh. Ay, hindi. Brief ko pala to. Hindi yan, hindi yan. Yun, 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 yun. Yun. <laughs> Nagkamali ako. Ang bihira.
Ang bihira. Yung buwan ang pinapakita ko sa inyo, ito yung napakita ko. Anuhin na nga natin to. Tuyo na to eh. Gonggong talaga eh. No? <laughs> Kunin na nga natin. Ano? Gusto mo dyan? Talaga namang nakatabi ng nakatabi sa kanyang papainags tong maliit natin ng mga kainags, ano? Ano, napagod sa kakalakad eh. <laughs> Sige, dyan ka lang muna tabi habang nanonood tayong TV, ha? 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 Sige. Amoy mo lang ako na amoyin at gusto ko rin yung amoy mo. Yeah. <laughs> Nakaupo ka na naman dyan.
Grabe. Binigyan mo ako ng content. I love you, ate. Lagi na lang kami sa ano, monetize.
Mayusin mo yan, ma, ha? Ano bang klase yan?
Hindi ako marunong nga eh.
Ah, hindi ka marunong? Sana hindi mo na lang inayos. Ako na lang.
Ano ba yan, kailan maaayos yan?